Magandang umaga po. Ngayong bakasyon sa panahon ng tag-init, nakatira ako sa Xining, kabisera ng lalawigang Qinghai sa hilagang kanlurang Tsina. Upang makaiwas sa init ng panahon, naghanda ako para sa isang pagbibisikleta sa paligid ng Lawa ng Qinghai na siyang pinakamalaking inland saltwater lake sa China. Matapos ang mahigit 2 linggong paghahanda, lubos na akong nakaayon sa mataas na altitude at handa na ang aking kakayahang pisikal. Ngayong araw, sasakay ako ng bus papuntang Xihai Township, Haiyan County sa lalawigang Qinghai upang simulan ang aking pagbibisikleta sa paligid ng Lawa ng Qinghai. Narito kami sa Xihai, ang panimulang punto ng aming biyahe. Aarkila kami ng dalawang bisikleta dito at maghahanda kami upang simulan ang aming pagbisikleta sa paligid ng Lawa ng Qinghai. Magaganap ang buong biyahe namin sa altitude na mahigit 3 kilometro, kaya't kailangan namin ang malakas na kakayahang pisikal at katatagan. Napakatindi ng sikat ng araw dito at nagbabago ng malaki ang temperatura sa pagitan ng umaga at gabi. Bukod dito, pabago-bago din ang klima, kaya maaari kaming makaranas ng matinding sikat ng araw sa tanghali at biglaang pagbuhos ng ulan o malakas na hangin sa hapon. Ang kabuuang distansya ng aming biyahe ay humigit kumulang 360 kilometro at layon namin tapusin ang pagbisikleta sa loob ng 50 oras. Magbibisikleta kami ng pakanan sa mga kalsadang may maraming pataas at pababang bahagi at sa gabi naman magpapahinga kami sa mga homestay o hotel sa daan. Noong ika-29 ng Hulyo, nagsimula kaming bumiyahe ng alas 11:30 ng umaga. Ramdam namin ang init ng disyerto, tanaw ang malinaw na lawa at nakasalubong ang mga pastol kasama ng kanilang mga baka at tupa sa kalsada. Pagdating ng alas 6 ng gabi naman, nakaranas kami ng malakas na ulan at kinailangan naming magbisikleta ng huling 30 kilometro sa madilim na kalsada laban sa hangin. Noong ika-30 ng Hulyo, nagsimula kaming bumiyahe ng alas 9 ng umaga sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Napakaganda ng tanawin sa daan at marami rin kaming nakasalubong ng mga turista na nagbigay ng kanilang suporta sa amin.
Bigla namang humangin ng malakas sa hapon at kahit na sobrang lamig, nagtagumpay kami laban sa masamang panahon gamit ang aming malakas na tibay ng loob. Pagdating ng alas 8 ng gabi, narating namin ang destinasyon at nakita namin ang pinakamagandang kalangitan na puno ng mga bituin. Noong ika-31 ng Hulyo, maaga kaming bumangon at nagsimulang bumiyahe ng alas 7 ng umaga. Noong araw na iyon, sunog na sa araw at medyo masakit na ang aming mga mukha at kamay. Ngunit, determinado kaming bilisan ang pagbisikleta upang matapos ang layunin. Nagbisikleta kami sa matarik na paakyat at bumaba naman kasabay ng preskong hangin. Habang nakatingala sa asul na kalangitan at matatayog na kabundukan, humanga ako sa kagandahan ng kalikasan doon. Sa wakas, noong alas 12 ng tanghali, bumalik kami sa Qinghai at natapos namin ang biyahe sa loob ng 50 oras. Medyo napagod kami, ngunit ipinagmamalaki namin ang aming sarili dahil nasilayan namin ang magagandang tanawin at ang sunog sa balat namin ay tila mga natural na tattoo mula sa kalikasan. Nagpapaalala ang biyaheng ito sa akin ng karanasan ko noong nakaraang taon kasama ng aking mga kaibigan sa Pilipinas. Nagpunta kami sa mga isla ng Palawan at Kawasan sa Cebu upang mag-enjoy at mag-explore. Kaya't nais ko rin anyayahan ang lahat ng mga kaibigan ko sa China at Pilipinas na pumunta sa magandang Lawa ng Qinghai upang tamasahin ang kasiyahan ng pag-eehersisyo at ang kagandahan ng kalikasan.